John Estrada at Priscilla Meirelles nag-reunite para sa anak nilang si Anechka. Nag-viral ang larawan ni John Estrada at Priscilla Meirelles na magkasama sa isang family picture matapos dumalo sa school play ng kanilang anak na si Anechka, ang A Christmas Carol, noong Nobyembre dalawampu't isa. Kasama nila sa larawan ang anak ni John na si Yuan, ang kanyang ina na si Lilia, at ang ibang miyembro ng pamilya tulad ni Chin, ang asawa niyang si Buck. Ano ang ibig sabihin ng larawan na ito para sa kanilang pamilya? Maaaring ipakita nito ang pagpapahalaga sa pagmamahal at suporta sa kanilang anak kahit na sila ay magkaibang mag-asawa, bagamat hindi na magkasama bilang mag-asawa. Patuloy na hands-on si John at Priscilla sa pagpapalaki kay Anechka. Si Anechka, na matalino at may malalim na pang-unawa, ang sentro ng kanilang mundo. Ang kanilang samahan bilang magulang ay isang magandang halimbawa ng dedikasyon sa pag-aalaga, pagpapalaking mabuti sa kanilang anak. Ano ang kahalagahan ng pagiging hands-on na magulang? Pwede bang magsilbing inspirasyon ito para sa ibang magulang? Ang kanilang pagdalo sa school play ni Anechka ay nagpapakita ng halaga ng mga malalapit na ugnayan sa pamilya. Kahit hindi na sila magkasama bilang mag-asawa, hindi ito naging hadlang sa kanilang pagiging magulang. Ang kanilang aksyon ay nagpapakita ng pagmamahal at suporta sa kanilang anak, na laging inuuna. Pwede bang magdulot ito ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang relasyon? Ano kaya ang matutunan ng ibang magulang mula sa kanilang halimbawa? Ang pagiging hands-on na magulang ni John at Priscilla ay nagsisilbing paalala na ang relasyon sa pamilya ay hindi laging perpekto, ngunit ang pagmamahal at suporta para sa mga anak ay hindi nagbabago. Ipinapakita nila na kahit may distansya sa personal na relasyon, hindi ito nagiging hadlang sa pagiging magulang. Ano ang ibig sabihin ng pagiging magulang para sa kanila? Ano ang matutunan ng ibang pamilya sa kanilang halimbawa? Kahit na nagsasama pa sila bilang magulang, ang kanilang relasyon bilang mag-asawa ay patuloy na may mga pagsubok. Gayunpaman, ang kanilang pag-focus sa kapakanan ni Anechka ay nagpapakita ng kahalagahan ng pamilya. Pwede bang magtagumpay pa sila bilang magulang para sa hinaharap ng kanilang anak? Ano ang maaari nilang matutunan mula sa kanilang karanasan?